Nakakulong sa Senado si Police Major Allan de Castro, ang tinuturong mastermind sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Pina-cite in contempt ang pulis dahil sa hindi pag-amin sa relasyon nila ng beauty queen. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Girlfriend mo yung missing na beauty queen?
No, Your Honor.
No.
Ito ang unang tanong ni Senador Bato de la Rosa sa unang beses na pagharap ni Police Major Allan de Castro sa pagdinig ng Senado kaugnay ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon.
Hindi mo girlfriend yun.
Si Major de Castro ang itinuturong mastermind sa pagkawala ng beauty queen na Oktubre pa huling nakita. Pero pinasinungalingan ng ina ni Catherine ang sinabi ng pulis.
Naiintindihan. Wala ho.
Hindi niya girlfriend si yung anak niyo na missing?
Girlfriend po, sir. Nagsisinungaling siya, sir.
Na, na sino relasyon.
Paulit-ulit ang pagtanggi ng pulis kahit pa P N P at N B I at may ilang testigo nang nagsabing may relasyon ng dalawa.
Si uh, Ginoong De Castro.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Wala po kaming...
So yun lang. Totoo lang sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Ha? Wala kang ebidensya na hindi sila, hindi kayo boyfriend. Hindi, hindi mo siya girlfriend.
Wala kaming relasyon, sir. Wala.
Wala kayong relasyon.
Wala po. Wala po.
I am not satisfied with your uh, explanation.
Wala kaming relasyon, sir. Wala.
Dito na
Wala kayong relasyon.
Wala po. Wala po.
iminungkahi ni Senador Robin Padilla na i-cite in contempt si De Castro.
Iminumungkahi ko po sa ating komite na ma-cite in contempt si ah, Ginoong De Castro. Ah, I so move, ah, Mister Chairman.
For lying.
Opo.
For lying before this committee.
Kaya kinuha ng Senate Sergeant at Arms si De Castro para i-detain sa Senado. Una nang sinampahan ng reklamong kidnapping at serious illegal detention si De Castro at tatlong iba pa. Present din sa pagdinig ang driver ni De Castro na si Jeffrey Magpantay. Siya ang itinuturo ng inang witness na nagmando raw sa paglipat kay Camilon sa ibang sasakyan. Pero itinanggi niyang may kinalaman siya sa pagkawala ng beauty queen.
Hindi ko po alam, Your Honor.
Hindi mo alam.
Hindi po ako yung nakita ng dalawang witness, Your Honor. Wala po akong testigo laban kay Major. At, la- at wala po akong alam.
Hindi, hindi.
Limang buwan nang nawawala si Camilon, kaya labis-labis na ang pagmamakaawa ng kanyang mga magulang.
Sir, napakasakit naman ho, napakahirap sa, sa loob namin bilang pamilya. Na hanggang ngayon wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasan ho talaga ang aming anak. Limang buwan na ho, sir.
Sa isang interview, nanindigan si De La Rosa sa pagpapakulong kay De Castro sa Senado.
We, we have all the reasons to cite him in con- in contempt. Number one, question ko pa lang sa kanya kung uh, girlfriend ba niya yung nawawalang uh, beauty queen.
Uh, deny kaagad siya. Tinanong ko rin yung mga investigators ng N B I at saka ng P N P, based on their findings, nagko-conclude sila na talagang may relasyon ang dalawa.
Inaalam na ngayon kung pwede pang ma-restore ang palitan ng mensahe ni na Catherine at De Castro. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.